Yan mga boss, biyahe tayo. Kukuhain naman tayo sa Quiapo. Paalam tayo sa amo ko. <clears throat> Balik tayo kaagad pag na kuha natin kasi may susunduin pa ako mamaya. So shout out sa lahat. Kay Ryan Sumabat Vlogs, pakisupport naman yung channel ni Ryan Sumabat Vlog kasi mababa pa yung W H niya. At kay Ronnie Calvario, Calvario Vlogs. <clears throat> Sana wag naman. Kasi nakasapatos tayo, hindi pwedeng ano. Uh, <clears throat> Tangina, alas, alas dos pa lang ng madaling araw, gumising na tayo mga idol dahil inatid ko si misis doon sa anak naming isa, ay dalawa. Travel naman tayo sa may Quiapo. Pipick upin naman tayong styro. Ay cooler, cooler pala yun, cooler, hindi styro. Daming nagmumotor mga idol na ano, walang helmet pareho, driver mga back ride. So, kaya hindi natin alam ang mga panahon ng aksidente. Ako, ginagawa ko rin yan minsan pagka talagang ano, doon lang sa may amin, wala namang mga sasakyan doon. Mga kapwa motor lang naman nakakapasok sa amin. Kaya pag lumabas ako doon sa may simbahan, nakakaano lang ako. Hindi ako nakahelmet, ang sombrero lang ako. <laughs> Pero yun nga, sabi ng mga nanguhuli, kahit dyan ka lang yan sa tapat nyo, kaya nag-helmet ka kasi hindi natin alam yung time nga daw, panahon. Kahit naman nakatigil ka daw, kung may bigla kang babanggain naman, ay yun na, totoo nga naman.
Lilim yan dyan, daming puno. Luneta in the house. Padre Burgos. Katigbak. Uy, swerte. Pabalik. Swerte naman. Traffic. Marami pala. Strike. National Museum. Lagi tayo dito nadaan. Balik-balik na lang tayo dito sa Quiapo. Puro vlog natin Quiapo. Manila City Hall.
Government vehicle para sa mga stranded dahil may tigil pasada. Ano ba naman yan? Hirap na nga ng buhay, tigil pasada pa. Anong kakainin nyo? Sweet for my sweet.
Huwag kayo iiyak.
Oh, Quiapo, Quiapo Bridge. Ilog Pasig, Pasig Ilog. Alam na dito yung taping ni ano, Coco Martin ng mapasadahan. Si Coco Martin, idol ng bayan.
A few moments later.
Padala at saka may pipick upin ako. Kailan po dating?
Din Miyerkules po.
Miyerkules. Pahingi lang ako ng resibo ha.
Anong pangalan po ng receiver?
Ah, Catalino Isko po.
Kailan po siya pinadala?
Ah, kahapon na.
Paparma na lang po. Pot! Pot!
Ano yan, ah? Te!
Ha? Okay na.
Ah!
Sa'yo na lang.
Okay na?
R thirteen. Ay, C thirteen. Kahit Jokan, number thirteen. One blue cooler. Catalino Isko.
Ha?
Catalino. Catalino.
Cooler?
One blue cooler. Ban, ano? Bande.
thirteen.
Pakas. Kay Jokan. Blue na cooler.
Yan, boss. Thank you, thank you. O, yan. Yan.
May isda. So yun, no. Yan mga idol, hanggang dito na lang. Dito ko na lang tatapusin ang aking vlog. Maraming maraming salamat sa suporta. At nakuha na natin yung padala ni ate. Ate, shoutout sa iyo. Maraming maraming salamat sa pinadala mo. Ah, lagi po kayo nagpapadala. Ah, maraming maraming salamat. Si Ate Annabel Ramelo. Shout out. Diyan sa Romblon.